Magandang araw muli sa inyo mga kapatid ko sa pananampalataya. Welcome back po muli sa ating channel, God's Word, ReadScriptures. Ngayong araw na ito, dahil hindi po tayo tumitigil sa pagpapalinaw sa mga komento na kung saan ay namamali po sila sa diwa, kaya tinutulungan po natin sila. Hindi po para tayo awayin sila o saktan ang kalooban. Narito tayo para ipaunawa yung mga bagay na namamaling diwa. Ano, pag sinabing namamaling diwa, hindi nakakaunawa. Totoo po yun. Masaktan man po kayo sapagkat masakit nga po yung katotohanan, hindi matanggap. Kaya ipinapaunawa sa atin ng mga salita ng Diyos nang sa ganun hindi tayo magkamali sa pagkakilala sa Diyos. Ngayon, tingnan natin itong isang nagkokomento. Maaaring hindi niya pa kilala ang ating Panginoong Hesukristo. Kaya ganito lang po siya mag-comment. Basahin natin ang kanyang komento. Mr. Vlogger, mali ang sinasabi mo na nag-e-exist na ang Panginoong Hesukristo bago pa lalangin ang langit at lupa. Ang nag-e-exist bago pa lalangin ang langit at lupa ay ang berbo o ang salita ng Diyos. Sa aklat ng Juan chapter 1 verse 1 to 14. Ngayon, ito po yung kanyang ibinigay na talata at mapapag-aralan po natin yan. At bago natin basahin itong kanyang ibinigay na talata, meron akong napansin sa kanyang hindi pagkakilala sa ating Panginoong Hesus. Bakit? Muli nating basahin ano? Ang sinasabi niya, mali daw yung ating pangunawa na kung saan ay hindi raw nag-e-exist ang Panginoong Hesus bago pa lalangin ang langit at lupa. Di ba't nakilala natin? Mula sa simula, kasama ng Ama ang ating Panginoong Kristo na tinatawag na anak ng Diyos. Ngayon, dito sa nag-comment na ito, hindi ko na i-mention ang kanyang pangalan. At alam ko po na makakatulong naman ito sa atin itong mga komentong ito. At para din sa kanya, nang sa ganun hindi lalo siyang mailigaw ng kanyang maling diwa. Maaaring ang kanyang espiritu ay hindi pa nakakaunawa sa mga pamamaraang espiritual. Ngayon, basahin nga natin, kung hindi nga nag-e-exist ang ating Panginoong Kristo, ito po yung talata na magbibigay sa atin. Ito yung pangungusap na magbibigay sa atin ng bukas na isip at makita natin na si Kristo, siya rin yung mga nakaraan, maging ngayon at sa hinaharap. Basahin natin. Sa mga sulat ni Apostol Pablo, Hebreo 13:8, ito po ang nakasulat. Si Hesukristo ay siya rin kahapon at ngayon, oo, at magpakailanman. Malinaw po dyan sa mga binabasa natin sa mga sulat ni Apostol Pablo.
Uulitin ko po ang sinasabi ni Apostol Pablo sa kanyang mga sulat, si Hesus Kristo. Sino po si Hesus Kristo? Yung ating pinaglilingkuran, yung ating tagapagligtas. Ang sabi ni Apostol Pablo, siya kahapon. Hindi yung salitang kahapon lang ha. Eh, spiritually, na ibig sabihin, yung salitang kahapon, maiintindihan natin kung magbabasa tayo ng ibang salin. Ano po? Kumuha tayo ng ibang salin na magbibigay sa atin ng pangunawa. Magbasa din tayo dito sa ASND. Kasi nga po, mayroong mga ganyang salin na para makita natin yung salita na hindi natin basta-basta maunawaan na kung saan ang ating mga salitang Tagalog ay napakaraming meaning. Kaya hindi tayo agad makakuha ng tamang salita, kaya kumukuha tayo ng ibang salin. Katulad po nito, ano? Basahin din, diyan din po sa Hebreo 13:8, basahin natin, si Hesus Kristo ay hindi nagbabago. Kung ano siya noon, ganon din siya ngayon at magpakailanman. Malinaw po ba, mga kapatid ko sa pananampalataya? Pero dito sa nagtatanong o nagko-comment na kung saan ay para pamilyanan tayo, eh pero lumalabas na siya na nagkakamali sa kanyang unawa. Maaring hindi siya nagbabasa ng kasulatan. Kung nagbabasa man siya ng kasulatan, hindi niya kayang unawain ito sa espiritual. Ang sinasabi niya, ulitin natin na, mali ang sinasabi mo. O, pinaparatangan tayong mali. Ngayon, ang sabi niya, hindi raw nag-e-exist ang Panginoon Kristo. Pero nung binasa natin itong talatang ito sa aklat ng Hebreo 13:8, ang sabi dito ni Apostol Pablo, si Hesus Kristo ay hindi nagbabago. Malinaw po, pag hindi nagbabago, ay di siya noon, ngayon at magpakailanman. Ay di mali ang kanyang analogy. Mali ang kanyang pangunawa. Kaya nga itinutuwid natin para mailigtas niya ang kanyang kaluluwa. Kung ipagpipilitan niya na hindi raw si Hesus Kristo ay nag-e-exist, ay nag-e-exist na nga po noon pa, nakasaad po dito sa kasulatan, noon pa ho, na hindi pa nilalalang ang daigdig, wala pang langit at lupa, na andyan na yan. Di ba? Kaya nga siya ay lumalang ng langit at lupa. Ibabase po natin ito sa aklat ng Genesis. Di ba? Sa aklat ng Genesis, sa chapter 1 verse 1, yun po ang nilalaman ng kasulatan. Basahin po natin. Nang pasimula nilikha ng Diyos ang langit at ang lupa. Malinaw po. Kasama ng Ama yung kanyang anak sa paglalang ng langit at ng lupa. Ngayon, kaya nga hinihikayat kita na maging kapatid sa pananampalataya. Huwag mong sabihin inaaway kita. Ano? Hindi kita pinapahiya. Ipinapaunawa ko sa iyo yung mga bagay na kinukomento mo na ang layo na ng iyong diwa, ng iyong kaunawaan sa mga salita ng Diyos. Kaya narito yung channel, di ba?
Anong channel po natin? God's Word, Salita ng Diyos. ReadScriptures, babasahin sa kasulatan. Malinaw po yun. Nakasulat sa kasulatan ang aking sinasabi, yung aking isinasagot sa inyong mga katanungan. Katulad po ninyo, ang inyong itinatanong, pinamamalianan mo ko na hindi pa raw nag-e-exist ang Panginoon Jesucristo, ika nga ipinapaliwanag ko ho sa inyo. Yan po, napakalinaw na si Jesucristo ay hindi nagbabago. Kung ano siya noon, ganun din siya ngayon at magpakailanman. Kaya pagdating sa hinaharap, in the future, makikilala natin ang Panginoon. Kaya ngayon pa lang kahit hindi natin siya nakikita, dahil nga po, yung plano ng Diyos ay matatapos ito sa takdang panahon. Kaya ngayon, sa pagbabalik ng ating Panginoon Jesucristo, kaya nga tayo po'y nag-iingat na magkamali sa ating pagkakilala sa Kanya. Kaya kaibigan, maaaring ibang Jesus ang iyong nakilala. Ibang Panginoong Hesus ang iyong kinikilala. Kasi hindi mo pala nakikilala ang ating Panginoong Hesukristo na nag-e-exist na po noon pa. Malinaw po sa talatang ito. Noon pa nag-e-exist na. O babasa pa tayo ng ibang salin. Lagay natin sa English version, sa Jewish Bible para mas malinaw sa iyo. Ito po, Yeshua. Ibig sabihin ni Yeshua, Jesus, the Messiah, Kristo, tagapagligtas, is the same yesterday, today, and forever. Malinaw ba sa'yo? In English na nga natin para maintindihan mo na kung saan ang iyong mga kaisipan, ang natanim sa iyong puso ay maling pangunawa sa mga bagay na espiritual. Kung hindi ka nakakaunawa sa parang espiritual, iyan ay kapapahamak mo. Kaya narito yung channel tumutulong sa iyo. Alam mo ba kaibigan, umabot na po tayo ng 87,000 subscribers sa channel na ito dahil nagtitiwala sila. Pero yung iba, umaalis kasi nga hindi matanggap. Kaya okay lang sa akin kung wala mang silang matanggap na aral na Panginoon kasi umaalis sila sa channel na ito. Pero kung magre-remani kayo, mag-i-stay tuned lang kayo, makakatanggap kayo ng mga revelasyon mula sa Panginoon kung babasahin natin at uunawain natin yung nakasulat. Ngayon, puntahan naman natin yung ibinigay mong talata. Dito sa ibinigay mong talata, yung berbo, yun na nga yung Kristo na nagkatawang tao. Kaya Kristo o Panginoong Hesus ang ipinangalan sa Kanya. At yung salita ng Diyos, yan din po ay si Kristo. Ang tinutukoy diyan sa talata na yung ibinigay, puntahan natin at basahin natin. Ito po, basahin natin itong ibinigay mong talata sa mga sulat ni Juan, chapter 1, verse 1. Dito muna tayo mag-umpisa sa verse 1. Ano po? Basahin natin.
Nang pasimula, siya ang berbo, at ang berbo ay sumasa Diyos, at ang berbo ay Diyos. O, di ba? Ipinapakita diyan sino yung berbo na tinutukoy diyan. Di ba't walang iba ang ating Panginoong Hesukristo? Ngayon, kaibigan, ano? Tuloy pa natin sa verse 2. Ito rin ang pasimulay sumasa Diyos. Di ba tinutukoy diyan ang ating Panginoong Hesukristo? Ituloy pa natin sa verse 3. Ang lahat ng mga bagay ay ginawa sa pamamagitan niya, at alinman sa lahat na ginawa ay hindi ginawa kung wala siya. Malinaw naman po, si Kristo rin po ang tinutukoy diyan. Nasa kanya ang buhay at ang buhay ay siyang ilaw ng mga tao. Si Kristo rin po yung tinutukoy na ilaw. Di ba? Ako ang ilaw ng sanlibutan. O, puntahan natin yung talatang yon para makita mo yung pananalita ng ating Panginoong Hesukristo. O, basahin natin sa Juan chapter 8 verse 12. Muli ngang nagsalita sa kanila si Jesus. Tandaan mo, si Jesus na nagsasabi. Na sinasabi, ako ang ilaw ng sanlibutan. Ang sumusunod sa akin ay hindi lalakad sa kadiliman, kundi magkakaroon ng ilaw ng kabuhayan. Kaibigan, marami pa tayong ibabaybayin yan. At alam ko po, kahit dito na lang ang ating pag-aaral at pangungusap, magbasa-basa po kayo at unawaan ninyo. Kung hindi nakakaunawa, magtanong sa ating channel na po, God's Word ReadScriptures. Kaya nga, kailangan mag-subscribe kayo para na sa ganun, mabigyan kayo ng pangunawang espiritual sa mga bagay na ito. Ano po? Kung hindi pa rin kayo nakakaunawa, ay wala na po akong magagawa. Kaya please like and subscribe to our channel. At sana po nakatulong muli ang ating channel sa inyo. Kaya nga po, yung mga hindi pa nakakakilala sa ating Panginoong Kristo, narito po, mahaba ang ating pag-aaral para maunawaan po ninyo ang nilalaman ng kasulatan. Salamat po kung kayo nakakaunawa sa mga salita ng Diyos. Magbibigay ito sa inyo ng kapayapaan at buhay na walang hanggan pagdating ng panahon at tatanggapin natin ito sa ating Panginoong Hesukristo. Hanggang sa muli po ng ating pag-aaral, muli natin ibalik sa Diyos ang papuri, pasasalamat at pagsamba sa Dios Ama na makapangyarihan sa lahat at sa kanyang anak na si Hesukristo.